Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako'y humihiling lang po ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay mga ay galing po ito sa ating maraming subscribers. Ngunit hindi ko na po babanggitin kung sino-sino po sila. At narito po ang kanilang parating tinatanong po sa akin. Ano ang mga herbal plants o halaman na mga supplements para makatulong sa sakit ng hindi pagtigas ng kanilang mga sandata? So ano bang ibig sabihin? Hindi po tumitigas o hindi po napapapanatili ang katigasan ng kanilang mga sandata. No? So ito po ay parating binalik-balik na lang po at meron na po ako nitong ibang video, ano, hindi nga lang lahat katulad, pero hindi pa rin siguro uh, na, na, hindi nila napanood yung aking mga last video na merong laman na ganito. Pero yun nga lang, dahil marami pang hindi nakakapanood, ginawan ko uli ng ibang video pero hindi po magkapareho halos ang nilalaman. So, ayon sa aking pagsaliksik, sa Pilipinas, maraming herbal supplement na sinasabing maaaring makatulong sa erectile dysfunction na aprobado ng Food and Drug Administration ng Pilipinas o tinatawag na F D A para sa gamot sa impotence na tinatawag, no, o erectile dysfunction. So ano ba ang ibig sabihin ng erectile dysfunction o impotence? Yun po ay ang mga hindi po napapanatili ang pagtayo o hindi po tinitigasan, at kung tinitigasan man ay madaling lumalambot. So yun po yung mga tinatawag na erectile dysfunction, no? Na hindi na nakakayanan o hindi napapapanatili ang pagtigas. So ibig sabihin lang po ay meron pong problema doon sa kanya, kay Manoy. Yun na lang po, no? So narito ang mga herbal supplements na aking nasaliksik dyan sa Pilipinas. Yung number one, Panax ginseng. Isang uri ng ginseng na maaring magkaroon ng epekto sa pagpapalakas ng enerhiya at pagpapatayo at pagpataas ng libido. So isa po itong tinatawag na Panax ginseng. Pero guys, alam nyo itong tinatawag na ginseng ito ay kilala po ito kahit dito sa bansang Japan, sa Korea, kaya may tinatawag na Korean ginseng o anuman, at maraming sangkap ito sa mga uh, pampatayo ng sandata ang ginseng na tinatawag. At saka meron din itong talagang supplement na ayon dyan sa, ayon sa aking nasaliksik dyan sa Pilipinas. At paalala lang po guys, Ang lahat ng mga binabanggit ko po ay pwede niyong mabili yata dyan sa butika. Pero bago po tayo bumili, mahalaga rin na maging, maging maingat at magkonsulta sa isang doktor bago subukan ang anumang supplement dahil hindi natin alam, hindi ko alam kung meron kayong iniinom na mga gamot na pwedeng maglaban po doon. Kasi kahit herbal po yan, ay uh, meron pong herbal na hindi po na naayon doon sa gamot sa doktor na galing sa doktor. Kaya baka magkasalungat sila, ma, meron ng magiging hindi magandang epekto. Ano? Kaya mas maigi pa rin na mag-ano tayo, uh, kumonsulta muna kung umiinom lang po tayo ng gamot. Pero kung sa alam naman ninyo na wala kayong mga uh, sakit na malubha, pwede naman subukan. At uh, kapag sinubukan nyo ng isang inom at masama ang inyong pakiramdam, itigil nyo na kaagad. Yun lang naman eh, kahit ako minsan bumibili ng supplement, hindi natin alam talaga kung ano yung sa katawan natin. Kaya kapag uminom ako ng isang beses na hindi maganda sa aking pakiramdam, tinitigil ko na po. So ayan po guys, no, pasensya na. At uh, ini-explain ko lang po para sa bandang huli wala pong sisihan. So yung number two, yung Tongkat Ali. Kilala din bilang Malaysian ginseng ito, ang isang halamang gamot na may potensyal na tumayo si Manoy at pampataas ng libido at tutulong sa pagtugon ng katawan sa sexualidad. So, kilala rin itong Tongkat Ali. Meron din dyan sa Pilipinas ayon sa aking uh, pagsaliksik. At ang number three naman, yung tinatawag na pitong gatang. Ito ay lokal na halaman sa Pilipinas na kilala sa kanyang taglay na benepisyo sa reproductive health, particular na sa issue ng libido. So yan po yung number three, pitong gatang. At ang number four, bawang. Ito po ay malakas din dahil kahit dito sa Japan, ang bawang ay kilala sa kanyang potensyal na benepisyo sa katawan at maaring magkaroon ng magandang epekto sa ari din ng lalaki. Kasi ang bawang po guys, nakapagpababa po ng, uh, nagpapaganda po ng daloy ng dugo. Kaya isa po ang bawang, alam naman natin na kilala ang bawang kahit sa anong mga sakit-sakit. Kaso lang, tandaan po natin, huwag po tayong uminom kapag uh, kumain ng kumain ng bawang kapag meron tayong hypertension o tinatawag na high blood, hindi natin alam, no? So, kapag umiinom tayo ng gamot, eh, kumonsulta muna tayo sa doktor. At ang number five naman, kasama rin ito ng bawang, yung sibuyas. So, ang bawang at sibuyas, pwede po niyo yung pagsabayin, lalo na yung mga gumagawa kayo ng kilawin. Ah, doon na, banatan nyo ng kumain kasi mas ma- maganda yung fresh para talagang Ang daloy ng dugo ninyo ay biglang biglang iinit yung dugo ninyo at uh, talagang pati libido ninyo ay tataas, yung bawang at sibuyas, kilala rin yan. At itong panglas guys, isa rin ito sa sangkap sa mga pangpatayo ng sandata, yung oyster. Parati ko po itong binabalik-balik, yung oyster. Ang oyster o talaba sa atin ay kilala sa buong mundo na pampatigas, pampataas ng libido, pampataas ng energy pagdating sa siping. So, mas masarap kung uh, fresh ninyong kainin. Lagyan nyo, pagbukas ninyo, lagyan nyo ng lemon at kainin na. Yan, malakas din yan sa pampataas ng ano, ng pagnanasa ang oyster. So, ayan guys, yan po yung mga uh, pwede nyong subukan doon sa mga nakiki, uh, nagtanong sa akin at sana makita nyo ang video ito.